Good morning, guys! Ayan, kagigising lang namin si Kit. Ano, masama ang gising. <laughs> Kasi magne-nebulizer siya. Kay may ubo. <clears throat> Mamaya. May ubo ang baby ko. Mag-nebulizer muna siya. Inom siya ng ano. Inom siya ng mainit ah. Pawis na pawis. Inom siya ng ano, pampatunaw ng plema. Ano na lang to, ilang piraso na. Yung pampatunaw niya is isa na lang. Ito yung panglebo. Ito yung pampatunaw ng plema. Tapos ito, isa na lang. Aro. Mamaya na. Alambot na ng ubo mo, oh.
Ano mo ang kanin mo?
Ha?
Kanin mo nito. Oras ba yan?
10 na yan. 10. Alas 10, 8. Kung saglit lang to.
Ayaw ko to.
Ayaw daw niya to. Ayaw niya tong mas.
Oh. Kiss mo.
Kape tayo. Magkape. Mainit muna akong tubig. Magkape. Uso talaga ngayon yung ubo. Kahit matatanda. Ubo.
Di naman siya masyadong, hindi na siya masyado inuubo pag tulog siya. Pag ano na lang, pagkagising, naubo, ayan. So, tatlo na lang yung ano niya, dapat niyang i-ano, pausok. Tapos na. Tapos na yung gamot niya, antibiotic. Ay, sorry. Sorry, sorry. Oh, naiyak, naiyak. Naiyak eh. Naiyak eh. Masama yung ano. Masama yung gising. Tayo. Magkakape. Wait lang. Ito, malamig. Hindi naman siya masyadong malamig na. Nung nakaraan talaga, nako. Kala mo yung nasa ibang bansa ka. Ang lamig. Yan, maggulay tayo. Mayroon palang pechay dito, oh. Doon sila daddy namingwit. Tapos, dumaan doon sa gulayan. May pechay. May gulay na. May inihaw pa dito. Pang paksiw. Ang kanduli, pinaksiw. Yung tilapia, pinaksiw. Meron pang inihaw. Kakape tayo, guys. Eh, ano mo na, nga, ikaw na, para maano. Para mapasok mo sa loob yung sa ano nila. Pag wala yung ubo si Kit, gusto mag-nebulizer. Pag may ubo, umiiyak, pag mag-nebulizer. Kape, kape, kape. Dito na yung mga kaldero sa lamesa. Nakakatulong yan sa pag ano, yung pagpatunaw ng plema yan. Meron din siyang iniinom.
Sobrang lambot na yung ubo niya, kaso lang ayaw niya magdura. Hindi na siya marunong magdura. Asan na yung ano mo? Sa buhok. Ano tayo na kape? Tutunawin ko pa yung ano. Asan na? Yung pampatunaw ng plema. Ano ba yun? Mura lang siya, guys. Kung may ubo kayo at saka gusto niyo uminom nito, matamis siya eh. Tag 14 pesos lang to. Yan, ito na lang yung ano ko sa kanya kasi wala na siya antibiotic. Ubos na. O yan, Nibo, at saka ito na lang. Yung Nibo naman, every ano siya, every 4 hours yun. May tatlo pa siya. Dalawa na lang, mamaya na lang yun. Anong oras ngayon? Alas 10, so ano na naman mamaya ulit. Alas 2. Ito, tutunawin ko kasi. Papainom ko sa kanya. Kasi ng doktor, papainom siya bago kumain. Yung wala pang laman ang tiyan. Ay. Yan. Sabi kasi niya, pangit daw lasa. Pero tinikman ko, matamis naman. Tamis, di ba, nak? Bago siya iinom, pag nag-nebulizer, bago iinom ng tubig o kumain, 30 minutes pa bago mag, ano, bago kumain, bago yung iinom kung anong iinumin. Para hindi daw papasok sa baga yung tubig kasi kaka-nebulize lang. So, last na to. Bumili kasi ako nito ng ano eh. 15 pieces ang binili ko. So, okay na. Masarap kasi yan sa pakiramdam. Amo si Kit. Nakamedyas yan. Pero ano naman siya, kumakain man siya. Ayan, so tatulog na siya. Kakape tayo.
Ayan, ang lambot ng ubo na. Yung ubo niya, matake pagkagising niya sa umaga na. Kagabi, maganda naman yung tulog niya, kaya hindi napupuyat. Kape tayo, oh. Okay na na. Kunti yan. Maligo yan mamaya. Kasi ang lamig pa eh. Mamaya ko na siya paliguan. Lalagyan ko naman ng mainit na tubig. Tsaka sambong, kalamansi. Lalagyan ko ng kalamansi, sambong yung ano niya. Pampaligo. Tsaka mainit na tubig. Haba na ng hair mo na ko. Kaya pahabain yung hair niya. Ang ganda ng hair. Oh, ang ganda ng hair niya, oh. Ang black na black, oh. Ang ganda-ganda ng hair ng baby na yan. Ay, makapal yung buhok mo nga, buhok ko manipis. Uy, ang ganda. <laughs> Ang ganda. Ang ganda, oh. Tapos nakaganyan. Kape tayo, guys. Let's go have coffee. Ang ganda ng buhok niya. Lagi ko sinusuklayan to sa gabi bago matulog. Tapos sa umaga, pagkagising. Yan. Ang ganda ng buhok, oh. Ang lambot. Parang nariban. Wala na. Wala na yan. Konti na. Ayan, tapos na. Salamat, guys. Thank you for watching. Kape tayo. Bye-bye.